Tila wala rin rito ang ating mga ada.
Terra, nandito kami, anak.
Kung wala talaga sila dito, saan pa tayo pwede maghanap?
Kailangan pa rin nating halugugin ang bawat lugar dito sa Mineave. Tayo na!
Terra!
Sinasabi ko sa iyo, Pirena, mabibigo ka lang. Kaya tayo na sa barang!
Wag!
Bathalumang Cassiopeia, subukan ninyong gamitin ang iyong isip para makausap si Terra. Baka sakaling hindi kasali sa sumpa ang nakikipag-usap gamit ang isip.
Terra. Terra. Ako ba yung naririnig? Ako yung pakinggan, Terra. Pakiramdaman mo ang iyong puso. Kung anong sinasabi nito. Narito ang iyong Ada kasama ng iyong Ashti at Albe. Tulungan mo kami, Terra.
Wala bang ibang pinupuntahan si Mitena? Kung meron, baka doon niya tinago sina nanay.
Terra, hindi!
Isa na lamang ang naiisip ko. Sa kagubatan.
Shenda! Terra! Anak! Adamors! Adamors! Terra! Nandito kami! Anak, bumalik ka!
Naiintindihan ko kung parurusahan ni Emre si Pirena. Ngunit bakit kailangan pa kasama si Gaia? Hindi pa buo ang kanyang muwang. Kaya hindi pa niya batid ang kanyang mga ginagawa.
Mashna, mukha lang bata yun si Gaia. Dahil bata siya na tsugi. Pero mature na yun, di ba? Mas matanda pa nga yun kay Terra eh. Nagulat nga ako nung nalaman ko yun eh. Kaya alam niya na din yung ginagawa niya. Di sa bagay, anak niyo yun. Alam niyo yung totoo. Alam niyo yung kilala niyo siya. Baka bata pa nga siya talaga.
Akil, kalmahin mo ang iyong loob. Magtiwala ka na hindi talaga pababayaan ni Pirena ang iyong anak.
Bakit, Azulan? Ano sa palagay mo ang mangyayari sa kanila kapag sila ay madakip at makulong sa balaak? Sa balaak kung saan naninirahan ang lahat ng ating mga nakaaway at nakalaban mula pa nung sinaunang digmaan.
Naroon tiyak sa balaak ang aking ilo. Si Hagorn. Nagkaalitan man sila ng aking ada, pero tiyak ako na magiging ama pa rin siya sa kanya. Pangangalagaan niya sila Gaya.
Walang puso si Hagorn! Kaya hindi ako naniniwalang pangangalagaan sila doon. Kaya tunay na isinumpa si Pirena at si Gaya. At wala akong ibang sinisisi, kundi si Pirena!